Ngayon rin po, inaalala po natin ang kadakilaan ng isang mapagmahal na nanay sa kanyang anak. Ang kanyang asawa ay isang pagano, ang kanyang anak pasaway, pariwara. Ang pangalan po ng nanay na ito ay si Santa Monica. Ngunit hindi po siya sumuko sa kanyang pagmamahal sa kanyang asawa, sa kanyang anak, sa kanyang pananampalataya. Araw-araw umiiyak, no? Pagtangis, pagtitiis, alang-alang sa minamahal. At nagbunga ang kanyang pagmamahal at pananampalataya. Ang kanyang anak, si San Agustin, mula ho sa pagiging pasaway, naging isa sa mga pinakadakilang santo, pantas, teologo ng simbahan.